Guys, magandang hapon. Panibagong vlog na naman. Dito ako sa Marina Bay Sands again dahil may pasok ako ngayon. Kaya ito, mag-start ako ng aking vlog. Ito yung paligid ng Marina Bay Sands. Ang daming naggagala dito. Nagpapakuha ng picture. Naghahanap tayo ng mai-interview rito. Yung mga papayag pa-interview. Punta muna tayo rito sa iPhone shop. Ito yung iPhone shop. Nasa gitna ng lake. Ayun, ang daming tao sa loob. Ito yung Apple.
Do you have a Singapore number by any chance?
Itong Apple shop. Hanap tayo ng iPhone seventeen. Kita mo, ang ganda rito. Nasa gitna ka ng lake. Apple. Baba tayo, naroon yun siguro yung iPhone seventeen. Magkambas tayo. Punta tayo ng basement two. Pakikita ko sa inyo kung magkano ang presyo ng iPhone seventeen. Ah, dito yung iPhone seventeen.
Ito ang iPhone seventeen. iPhone seventeen. Walang presyo. How much the iPhone seventeen Pro Max?
Pro Max ah. Uh, you can see the price here.
Yeah.
Start from this one is one eight nine nine.
one eight?
One eight nine nine.
Uh, twenty-five, two five eight. two five eight G B.
Two two five Yeah, two five six.
two five eight na. Okay. Thank you ah. Yeah, I want I take photo, uh, video. One eight something ang i-, iPhone seventeen Pro Max. Parang mabigat-bigat din yun. Medyo mahal. Pero kasing presyo rin siya ng S twenty-five Pro Max, uh, Ultra. Ang luwag ng shopping center na to. Ito yung sikat na ano, craft burger and beer. Mura lang naman dito, hindi naman ganun kamahalan. Kaya kahit sino pwedeng kumain dito. Labas muna tayo, hanap tayo ng ating makakausap.
Siguro ka, sir.
Kamusta yung ano, buhay-buhay? I-video kayo ah.
Ito, buhay pa din.
Kamusta ang buhay Singapore?
Ah, masaya.
Masaya minsan.
Saya, no?
Andyan naman, masaya, mainit, meron naman balance life.
Hmm, ay, ay yung mga, no, matagal na kayo rito, te?
Sa awa ng Diyos.
Wow.
Isang dekada na.
Ha? Oo, kasi sa atin medyo ano eh, no?
Ano, medyo,
Medyo ma- mahirap-hirap din sa atin eh.
ano eh,
Kamusta ang mga amo nyo rito? Okay naman?
mabait, super.
Mabait? Ay, para bakit?
Super talaga.
<laughs> Parang ano, parang ano ah.
Mabait, super. <laughs> Yeah.
Oo.
Opo.
Siguro kasi naman.
Hindi. Tsaka tumagal kayo rito eh. Ibig sabihin, mabait ang amo niya.
Mabait talaga ang amo namin.
O kasi ako kasi sa ten years ko, isa lang ang amo ko.
Wow. O gano'n. Kasi gano'n mabait pagka gano'n eh, no?
Hindi naman
Ma-
Uh, hindi.
mabait. Kaya lang.
Pag, pag naka, pag, pag nakatapos ka ng two years contract, pasado ka na doon.
Kaya kong awayin.
That means, alam mo na yung ugali nila at alam na rin nila ang ugali mo.
Oo. Tsaka, tsaka dapat kayo na mag-a-adjust eh. Hindi naman sila mag-a-adjust sa'yo, di ba?
Oo, syempre, ikaw ang mag-adjust kasi ikaw ang nangangailangan.
Ganun lang talaga.
Eh, yung amo, sila ang may-ari.
Oh. Lagi kayo umuwi sa atin, te.
So far, yearly.
Yearly?
Ganun kayaman ang Singapore. <laughs>
Oo, kailangan talaga. Kailangan mag-ano ka, mag-rest din naman. Huwag naman yung ano.
Mayroon naman.
Oo.
Kasi sa kontrata namin ngayon bago, yearly talaga.
Mm.
Ganun.
Tsaka week, weekly tuwing Saturday. Ah, Sunday na ano kayo?
Every Sunday.
Every Sunday.
Pag hindi ka pina-off nila, magbabayad sila.
Bawal sila di. Tsaka bawal yun nata. Kailangan ano. Kailangan hawak niyo mga passport niyo, ganun.
Of course, ever since hawak yun.
Mm, oo. Oo, buti pa nga kayo, eh, nakakaano ng Sunday ako, trabaho pa rin.
Pero at least wala kang amo.
At least may day off ka rin.
O, sa, saan ka nakakita ng trabahong walang amo?
Pagtulog ka, pagtul pagtulog ka, walang among mangangatok sa iyo. O ito, bukas sa mo. O, uwi ka, relax. Ang trabaho iniwan mo.
Wa na kay wa buntot ko.
Umuwi ka sa bahay na peaceful. Eh kami, araw-araw, <laughs> twenty-four seven.
Okay na sila kanila manginom. Na bitaw balik na.
<laughs> Yun lang ang kabaliktaran.
Yan ang, yan ang gusto ko kay ate, talagang hyper si ate. Talagang ano, yan ang mga, yan ang tatagal ng dekada-dekada rito sa Singapore. Si ate, oh, tingnan mo, walang problema, talagang halatang-halatang ano.
Ang problema, iiwan yan sa bahay.
Oo.
Pag uwi mo, mag-meet up din kayo. Ganun lang yun ang style.
Oo, ganun, oh.
Huwag mong lalabas ka, dalhin mo.
Oo.
Hindi pwede yan sa akin.
Yan ang mga,
Talagang iiwan ko muna. Diyan ka muna mamayang gabi, babalikan kita. Magkita din tayo.
oo.
Oo.
<laughs> Oh, tama, tama yun, tama yun.
<laughs> Bukas ba di ba?
Kailangan laging ah, positive.
Oo naman.
Mm.
Pag yung mindset mo ay ano, wala.
Oo, kailangan na.
Babagsak ka. Ikaw nandito, malayo ka, tapos gano'n.
Ambot na nila di man sila
Oo.
Huwag, huwag isipin ang problema.
magkuan.
Mm, oo, tama.
Isipin mo yung by the next na magaan ka, ma-
Kaya,
Kuan na, Aids.
basta ganun ang buhay.
Sige na, Aids.
Life is a simple, di ba?
tsaka maikli lang, no?
Wala pa, angkar, wala pa.
Kailangan. Mm, ay bakit dito kayo nag-ano, napili niyong tumambay? Ma, ma relax, no?
Christmas tree daw.
Parang ano,
Parang
Maganda daw kasi Christmas tree.
relax. Parang ano sa mata ba?
para relax, para relax na relax dito, ano? Ang lakas ng hangin. Oo.
Eh, ikaw po,
Dito ako, na, dito kasi ako eh, pagka nasa loob ako, parang bang ibang ano eh, no?
parang ano siya, humid, parang makikita mo gan.
Oo. O, malamig pero ano.
Hindi healthy sa ano, katawan.
Oo. Oo.
Sige na siya video. Naapil juga na sa video niya.
So, sige lang, kay vlogger na siya, malaki ang income mo.
Oo, nasa, okay lang.
Bigyan kita ng ano, five star o
Ay, magtunga, magtunga ta di
Hindi, hindi.
ten star.
kay ato sa inyo, ato sa bola, magtunga ta dito ta
Bah. Oo, tama-tama, Pasko.
Oo nga, parang nagbaliktara na yata. Oh.
Hmm. Hmm.
Dito pa naman kami sa, balik ka sa ano, twenty-five dito. Dito din kami sa twenty-five.
Dito, twenty-five
Oo. Basta't mag, ano lang tayo dyan, mag-book ka lang ng ano dyan.
ng,
Magbukbok.
Mag-book ka lang doon sa ano, sa, yeah, libre dito.
hindi ito, de, de libre ate rito, libre dyan. Oo.
Pero pagpasok mo doon, doon lang kay Derek uh, Ramsey. Ramsey. <laughs>
Ingna ko baka nis ah kay aron
Ito si ate, ang saya. Yan ang mga ano, mga mano, ma, manong tao, mga sayahin.
Bitaw
Ay, alam ko naman, nandito tayo sa labas, iyak tayo.
ay i-post ba
Hmm.
Naku, okay, maimoy <laughs> tayo bukas.
para makaready ko kay napabaya ko diri anak.
Ma-headline tayo.
Saan kaya rito ate?
Ako?
Hmm.
Si Punggol.
Layo mo sa'yo ate.
Punggol!
Punggol kayong dalawa ni ate.
Ah, Siya yayam, yayamanin niya.
Ayun. Sino?
Botanic yan.
Si ate.
Mm.
Ate, parang may sariling mundo.
Oo, kausap niya.
Ate.
Ako, Negros, Leyte. Silang dalawa Leyte yan.
Negro. Ah, Leyte. Bisaya yun, di ba? Waray, waray, di ba?
Saya.
Bisaya, pareha lang kami.
Samar is waray.
Mm.
Hmm.
Nga ma, ma, marunong ka magwaray, magwawaray din ako. <laughs> Waray ako eh.
Marunong yan magwaray.
Hmm.
Marunong yan magkantones, maghokkien, waray, English, Bisaya.
Hindi naman pili. Ano?
Laliman kang one is to five. Ah.
Ano naman yun, ate? Ano, ano na yun eh? Chinese yun eh. Hindi naman Pilipinas eh.
Eh, gusto din niya yun. Makapagsalita. Kaya hindi yan mabinta.
Oo, kasi mukhang, mukhang ano si ate, dito na tinubuan ng ano eh, ng puti, ano ate?
Mm.
Ilan taon ka na rito, te?
ten years nga.
ten years si ate, ten years din.
Ko?
More than pa yan.
Malapit ng magdalawang dekada. Ay, Diyos ko. Buhay.
Wala, buti, buti, oh, ganyan ang O F W, no? Kung laging tiis, no? No?
Sabihin, ang sarap mag-abroad. Ay, abroad kayo para maranasan niyo. Sarap talaga ng buhay.
Oo nga.
Ay, masarap talaga. Ay, Diyos ko. Punta kayo dito para tayo nakasakasamang masarap ang buhay.
Oh, para maranasan, no?
Pagdating dito.
Sa mga picture, nakangiti tayo, pero sa likod nun, ano, di ba? Ma malungkot, oh.
Kaya nga sabi ko, pag lalabas tayo, iiwan yung problema.
Oo, ganun talaga.
Mamayang gabi, babalikan natin yan.
Mm.
Magkita-kits din tayo bukas.
<laughs> Oo, ganyan talaga eh.
<laughs> Ganun lang yun. Ang ano lang,
Kailangan talagang kumayod eh, no?
of course, wala tayong inaasahan sa atin.
Mm.
Ano na nangyari sa atin ngayon?
Oo.
Doon, ah! Magulo, magulo. Aba, buti pa dito.
Ganun.
Walang pakialaman, ano? Tingnan mo mga tao. <laughs> Kanya-kanyang mundo.
Kanya-kanya, kanya-kanyang TikTok, no? Pwede mo si ate, walang pakialam sa mundo.
Mamicture na tawi kay ma dili na ta presko niya.
Hmm.
Tiyaw mo na.
Hmm.
O T O na.
Tiyaw mo na sa Manila na lang. Sa Manila na lang daw.
Hmm. Anong oras kayo nauwi niyan?
Mamaya pa.
Gabi.
Ay, doy.
Gabi.
Oo, mamaya pa dito pa kami mag-ano-ano.
Mag...
Magmuni-muni.
Thailand na laman ta.
Hindi kayo sinasama ng amo mo ninyo sa pagkaya nag-holiday.
Minsan, pero ako ayaw ko. Binili ko na sa bahay. Makasave sila ng pamasahe ko. Allowance pa sa akin.
Ay pag may allowance ka, lalong hindi makakasave. Hindi, pamasahe, no?
Pamasahe ngayon mahal pag nag-overseas.
Kung, lalo na ngayon, mag, mag ano, holiday, no?
Oh, holiday nga ay ano ngayon eh.
Mm.
Kaya ayaw kong sasama. Minsan lang talaga ako sumasama around sig- siguro Kailan ako nagsama sa kanila?
Dito ba may ganis mga
Before nag-COVID, nag-Indonesia kami.
Hmm.
Sabi ko, ayoko na.
Kasi pagkasama ka, parang wala ka ring laya eh, no? Kasi, <laughs> ay kung nandito, ba, kahit matulog lagi, no?
Siyempre, magawa, magawa mo sa bahay lang, maglinis.
Hmm.
Eh, pagdating mo, linis mo rin. Ah,
Hmm.
makapagod.
Ngayon talaga O F W ate, no? Kaunting tiis lang lagi para sa pamilya, no? Hmm.
Ganun lang.
Hmm.
Wala namang O F W na pumunta dito para sa sarili. Para talaga sa pamilya.
Para? Oo. So,
Yan lang talaga ang summarize nun. Para sa pamilya.
hmm. Para sa pamilya, no? Lalo pa mga nag-aaral yung mga anak, di ba?
May isa pa akong pinag...
Hmm, tapos na lahat ng mga anak mo.
Hindi, yung bunso.
Hmm.
Nag-aral pa. Eh, sa'yo siguro. Tapos na lahat.
Hmm, isa.
Ay, ha?
Isa.
Isa, tapos na.
Hmm. Hindi, isa lang.
Ah, isa na lang.
Hmm.
Eh, di okay. Eh, hindi pumunta dito. Hindi mo pinapapunta.
Nagtatrabaho sa ano?
Ah.
Sa ibang.
Okay ah. Magaan na. Magaan na.
Hmm. Parang ang sarap, ang hirap iwan ng Singapore, no? Kasi ano, yung peaceful, no?
Ano dito, safe.
Safe, no?
Kahit saan ka magpunta.
Hmm.
Huwag ka lang lalabag sa mga ano nila.
Hmm. Tama.
Rules and regulation.
Oo, hirap.
Yun lang.
Talagang,
Pag, nag, pag naglabag ka, ay, hindi ka tatagal dito. <laughs>
oo, totoo naman, kahit naman sa bansa. Ganun naman.
Pero ang ano lang, paswerte-swerte lang talaga. Pag nangamuhan ka, paswerte-swerte.
At saka kailangan makisama ka rin, hindi yung
Ang number one dyan, yung respeto. Respeto kanila, respeto ka din nila.
Uy, alas kwatro na.
Ay, wala na tayo dito ani ron. Hurot.
Tapos na yung aming trabaho. Okay. Okay, tapos na. Tapos na yung trabaho namin. Patakbo na ulit. Ito yung kasama ko.
Ganyan lang ang trabaho namin dito. Hello, sir. The escalator is uh, running back norm to normal. Yes, sir. Yes, sir. That's one, uh, easy. Okay. Thank you, sir. Okay, bye. Pag may nasira dito na nagtrabaho kami, marami kang tinatawagan, hindi isang tao lang. Lahat ng mga naka-assign dito, kailangan tawagan mo. Hello?
Hello?
Yeah, E M thirteen is back to normal. We replaced already the yellow insert.
Ah, okay.
Okay, thank you, bro. Okay, see you.
Yeah, thank Yeah, thank you.
Okay. Guys, tapos na yung aming trabaho. Eto, hintay na uli ng tawag kung may mga mag-breakdown na equipment ng escalator or saka lift.